Shoutout tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at nagsusuporta sa ating mga channel. Maraming salamat sa inyo at malaki na pong tulong ang mga naibigay niyong pagpamember mga idol. Shoutout kay Day Ilin Ido, kay Lilibit Tumage, Merlinda Alvis, Torin and Pure Friends, Priscilla Inot, Sheila Budino, Tita Jean K. Ferres, Josephine Castillo, Angelito Brunola. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At sa mga nagtatanong kung paano magiging member sa ating mga channel, uh, pakiclick lamang mga idol yung join button na nandyan sa uh, screen nyo mga idol. Nasa ibaba ng aking pangalan na Supremo. Maraming salamat din sa mga patuloy na naghihintay sa ating mga upload at sa mga laging nagko-comment. Mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Wika ng matandang babaylan kay Tia Sidis. Mukhang gumagawa na ng mga usal ang mga ito. Kailangan natin na agaran na makontra ang kanilang mga gagawin. Kunching, tulungan mo kami. Pagkatapos wala nang inaksayang sandali na ang mga ito at agad nang nag-uusal ng mga orasyon ang tatlo. Samantalang ang mga matatandang gabunan, dumapa din ang mga ito sa lupa sabay ng pagbulong-bulong ng mga ito at sabay din ng pagtapik ng mga ito sa lupa ng makailang bisis. Gumagawa na din ng mga orasyon ang mga ito para palakasin ang kanilang mga puder at mapahina din ang gagawin ng mga usala ng mga kalabang aswang na bangkilan. Ramdam ng mga gabunan ang kakaibang lakas ng presensya ng mga bangkilan, kaya nakakatiyak ang mga ito na kakaiba ang lakas ng mga kauring aswang. Habang nagtatagisan ng lakas ng mga usala ang magkabilang grupo, nakita nilang biglang nalalanta ang mga halaman ni Tia Sidis na nakatanim sa paligid ng mga kubo. Agaran na nalanta ang mga ito at namamatay. Kaya agad na napagtanto ng kanilang grupo na ang punteriya pala ng mga aswang na bangkilan ay ang mga tanim na halaman ni Tia Sidis na mga pangontra sa kanila.
Iyon pala ang pakay ng mga bangkilan sa kanilang mga ginagawang usal. Huli na nang mapagtanto nila ang mga ito. Namatay na ang mga halaman at anumang oras maaaring makakalapit ang iba pang mga aswang sa kanila na walang pag-alinlangan. Napamura itong si Nanay Candida. Wika nito sa mga kasama. Wala na tayong magagawa tungkol sa mga halaman ni Cedes. Mas nakakabuting lumapit nga ang mga ito sa atin at mapapatay natin agad ang lahat ng mga demonyong ito. Ang ibang mga aswang na nag-anyong mga aso, agad na nagpalit ang mga ito ng anyo sa pagiging mga aswang na mayroong mga malalapad na mga pakpak at pagkatapos walang pagdadalawang isip na dumaluhong ang mga ito sa kanila. Habang papaatake ang mga ito, biglang umindak naman sa lupa ang mga matatandang mga bangkilan na pinangungunahan nitong sina Nasayong. Napakalakas ng mga usal ang pinakawala ng mga ito na sabay-sabay na nagiging dahilan para mabuwal sa lupa sina Nanay Candida. Walang kawala ang mga babaylan sa lakas na pinakawalan ng mga usal ng mga matatandang bangkilan. Pati pa nga ang mga gabunan at itong si Damian kasama sina BOTYOK, ganon din ang nangyayari sa mga ito. Nabuwal ang mga ito sa lupa na nakakaramdam ng sobrang pagkahilo. Pati pa nga sina Buno at Akiko na hindi kayang matamaan ng mga usal sa mga pagkakataon na iyon, tumalab na sa kanila. Ang malakas na usal ng mga bangkilan, tinablan na ang kanilang mga kalasag sa usal ng mga timawang bangkilan na labis na ikinawindang ng mga ito. Itong si Rosa, kamuntikan pa nga itong mawalan ng malay. Sa mga pagkakataon na iyon, nakalapit naman sa kanila ang mga naglulundagan na mga malalaking aso at mga nagsiliparan ng mga aswang. Maagap naman itong si Nanay Candida at Tia Cedes. Hindi nga makapaniwala ang dalawang babaylan na ganon kalakas ang tumama sa kanila na mga usal. Agad na inihampas nitong si Nanay Candida ang kanyang palad sa lupa ng tatlong bisis habang nakadapa ito. Sa mga pagkakataon kasi na iyon, nahihilo pa itong si Nanay Candida at namamanhid ang kanyang buong katawan. Ganon din itong si Tia Cedes, ngunit kailangan nilang makontra agad ang ginagawang mga orasyon at usal ng mga aswang na bangkilan. Itong si Tia Cedes, nakapikit ito ngayon habang umiihip-ihip sa hangin sabay din ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. Sa pinagsamang lakas ng dalawang babaylan, agad na nakagawa ang mga ito ng mabisang mga pangontra. Biglang nayanig ang kinaroroonan ng mga matatandang bangkilan at nauga ang lupang kinatatayuan ng mga ito.
Pagkatapos nabiyak ang lupa at sa kanilang paligid, tulad ng nangyayari sa grupo nila ni Nanay Candida kanina, natumba din ang mga matatandang aswang at nakakaramdam ng pagkahilo ang mga ito. Maagap na hinagip na sila ng mga puwersa galing sa ilalim ng lupa para dalhin na ang mga ito sa ilalim ng lupa. Mabuti na lamang at maagap naman itong sinanasayong na nagbato ng mga malalakas na mga usal na siyang nagiging sanhi para bumalik sa normal ang lupang kinaroroonan ng mga ito at mawala ang mga biyak-biyak. Ngunit dalawa agad sa kanyang mga kasamahan na mga timawang mga bangkilan ang tuluyan na nailibing sa ilalim ng lupa. Sobrang nawindang ang isipan nitong sinanasayong sa kanyang nakita at nasaksihan. Sa isang iglap kasi, agad na nakabawi ang mga babaylan sa kanila. Agad na nakapaghiganti ang mga ito ng malakas na mga usal na nagiging dahilan sa kamatayan agad ng kanyang dalawang mga kasama. At hindi inaasahan nitong sinanasayong na ganon kalakas ang mga usal ng mga babaylan. Napagtanto na nito ngayon kung bakit napatay ng mga babaylan ang labing dalawang mga matatandang timawang bangkilan sa paghaharap ng mga ito doon sa patag dahil sa kakaibang lakas na tangan ng mga ito. Hindi naman ganun kalaki ang pinsalang natamo ng mga kasamahan nila ni Nanay Candida dahil agad na nabasag nila ang mga usal na tumama sa kanila at agaran na bumalik ang kanilang mga wisyo. May iilang mga kalmot na natanggap ang mga ito, ngunit agad nilang naabot ang mga aswang. Ang mga matatandang gabunan, agad nilang dinaluhong ang mga aswang na mayroong mga malalapad na mga pakpak at ibinagsak ang mga ito sa lupa sabay ng mga pagpapakawala ng mga ito ng mga pagkalmot. Ganon din sina BOTYOK, Gabriel, Buno at Pablo. Agad na napatumba nila ang mga nagsilakihang mga aso na umaatake sa kanila. Nang maabot nitong si Gabriel ang isa sa mga ito, kinubawan na ito ng pulis at ginilitan sa liig ang malaking aso na nagiging dahilan para mapaigik ito at mangingisay sa lupa. Samantalang itong si Bono, gamit lamang ang kamao at lakas ng bata, agad niyang sinapak ang isang sumagpang sa kanya. Sapol niya ito sa panga na nagiging dahilan para agaran itong bumagsak at mangingisay din sa lupa. Matapos na magawa iyon ng bata, agad naman na isinunod niya ang isa pa na umaangil habang umaatake ng paglundag sa kanya.
Siniko ito ni Buno sa may ulo. Rinig pa nga ng bata ang paglagutok ng mga buto nito sa ulo dahil sa lakas ng pagkasiko nitong si Buno doon sa malaking aso. May naglabasan pa nga ng mga dugo galing sa bibig at tainga ng malaking aso at bago pa ito tuluyan na bumagsak sa lupa, pinabaunan pa ito ni Buno ng dalawang magkakasunod na mga pagsapak na tumama muli sa ulo ng nilalang na nagiging dahilan para agaran itong mamatay pagbagsak nito sa lupa. Ang ginawa naman nitong si Pablo, hinayaan nitong makalapit sa kanya ang mga aswang. Saka agad natapakan ang mga anino ng mga ito at pagkatapos saka naman itatarak nito ang hawak na balaraw sa katawan ng mga aswang. Sunod-sunod din na pinabagsak ni Butchok ang mga bawat makakalapit na mga aswang sa kanya gamit ang kanyang mga matatalas na mga garab. Hinihiwa nitong si Butchok ang liig ng mga malalaking aso. Ngunit sa kabila ng abala nitong si Butchok sa pakikipaglaban doon sa mga aswang na bangkilan, mariin pa rin itong nagmanman at nakikiramdam sa buong paligid para masipat kung sakaling magpapakita na doon ang grupo nitong si General Berto. Malakas talaga ang kutob ni Butchok na magpapakita ang mga ito doon sa kanila. Pagdating naman ng mga abwak, biglang lumulubo ang lupang kinaroroonan ng mga ito doon sa paligid ng maisan. Umaatake na din ang mga abwak padaan sa ilalim ng lupa. Samantalang ang mga nanatili sa anyo bilang mga malalaking mga uwak, bumulusok na din ng lipad ang mga ito papunta na din sa kanila. Doon sa gilid ng mga kakahuyan na malapit lamang din doon sa mga maisan, nabaling ang atensyon ng iilan sa kanila dahil nakita nila doon ang grupo ng mga talim. Nang masipat din ang mga ito ni Butchok, napapangiti na ang binatilyong sundalo. Batid niyang kasama na ng mga talim na iyon ang pinuno ng mga ito na si General Berto. Mas ginanahan pa sa pakikipaglaban itong si Butchok. Ngunit sa ngayon, kailangan muna nilang mapabagsak at mabawasan ang bilang ng mga kalabang aswang. Agad na umikot sa ere itong si Butchok at inabot ang liig ng isang aswang. Nakipaglaban pa ito kay Butchok ng mga pagkalmot. Ngunit maagap na kinubawan ito ng binatilyong sundalo sabay ng paggilit nito sa liig ng aswang na nagiging sanhi ng pagkalas ng ulo nito galing sa katawan at pagsirit ng maraming mga dugo.
Minanmanan din ng mga ito ang papalapit na mga lumulubong mga lupa at ang mga bumulusok na mga uwak na habang papalapit sa kanila, nagpalit na ng anyo ang mga ito sa pagiging mga aswang. Nang makalapit naman ang mga abwak na nasa ilalim ng lupa, agad na umindak itong si Botyok sa lupa ng tatlong bisis kasabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. Sinabayan din ito ni Pablo para mas malakas ang kanilang magagawang mga usal. Ngunit nagulat itong si Botyok nang maramdaman na nakontra ang kanilang mga inilatag na mga orasyon. Gulat na gulat itong si Botyok dahil natitiyak niyang malakas ang mga usal na iyon. Napatitig ang binatilong sundalo at itong si Pablo doon sa unahan. Wika nitong si Pablo. Mukhang nagawa ng paraan ng mga matatandang bangkilan ang ating mga ginagawang usal, Dodong Botyok. Mukhang kinakailangan natin na mapalabas ang mga aswang na ito galing sa ilalim ng lupa gamit ang ating mga kakayahan at hindi gamit ang ating mga usal. Ngunit sabad naman itong si Buno. Ako na ang bahala sa mga aswang na nasa ilalim ng lupa. Kuya Pablo, Kuya Botyok, harapin niyo na lamang ang mga bangkilan. Pagkatapos na makapag-usal itong si Buno ng mga orasyon, agad na itong tumalon at pagbagsak nito sa lupa, sinabayan ito ng bata ng pagsuntok sa lupa na malapit lamang doon sa kinaroroonan ng mga lumulubong mga lupa na mayroong mga abwak. Sa lakas ng pagkasuntok nitong si Buno, nayanig ang kanilang kinaroroonan at nawasak ang lupang kinaroroonan at pinagtataguan ng mga aswang na abwak. Dahil din sa lakas ng pagkasapak ni Buno sa lupa at may mga pabaon ng mga ito ng mga usal, agad na nakakaramdam ng panghihina sa kanilang mga katawan ang mga aswang na abwak. At bago pa bumalik ang wisyo ng mga ito, agad nang pinatubo ni Buno ang kanyang mga matutulis na mga kawayan sa kinaroroonan ng mga ito na nagiging sanhi para isa-isang matuhog ang mga ito sa kanilang mga katawan. Tanging mga pag-atungal na lamang at pag-angil ang nagagawa ng mga aswang. Nang makita nila ni Gabriel, Pablo at Botyok ang pangyayaring iyon, napatitig ang mga ito kay Buno at sobrang napahanga. Bulong na lamang nitong si Botyok. Bumalik na din ang lakas mo, Buno. Ang nakakawindang mong lakas. Doon naman sa harapan, dinaluhong na at inaatake sina Nanay Candida ng mga umaangil na mga bangkilan at mga abwak. Ngunit walang nakakalapit sa mga ito dahil sa mga baging ni Nanay Candida at sa anim na mga anino na pinalabas nitong si Tia Sidis na buong bangis na inabot ang mga aswang at ibinagsak sa lupa.
Ang mga anino nitong si Tia Sidis may hawak na mga matatalas na mga itak. Ang mga ito at pinagtatagpas ang bawat makakalapit na mga aswang. Nagsimulang lumalapit na din ang mga matatandang bangkilan dahil sa kanilang nasaksihan. Mukhang walang kalaban-laban ang kanilang mga kasamahan sa lakas ng grupo ng babaylan. Napagtanto na din itong sinanasayong na maraming mga kakampi din pala ang grupo ng babaylan. Nakita din kasi ng pinuno ng mga bangkilan ang ilan sa mga gabunan na buong tapang din na pinabagsak ang kanyang mga kasamahan ng mga aswang na bangkilan. Utos nitong sinanasayong. Kailangan na natin na tawagin ang ating mga Kakampink mga dyablo para makatulong sa labanan at kailangan din na makagawa tayo ng mga malalakas na usal para maparalisa ang kanilang kalakasan. Dahil kung hindi natin maagapan ang kanilang kalakasan, maaaring maubos ang ating mga kasamahan. Lumingon din itong sinanasayong doon sa mga Kakampink mga pulis na sina General Berto na ibig ipahiwatig ng mga titig ng bangkilan na kailangan ng umatake na din ang mga ito. Pagkatapos, tumingala sa itaas itong sinanasayong at nagbabanggit ng mga banyagang salita habang nakadipa ang kanyang mga kamay. Agad na sumunod din sa kanyang ginagawa ang iba pang mga matatandang bangkilan. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, nakarinig na ang lahat ng mga parang batong nag-uumpugan sa ilalim ng lupa. Hinala agad nila ni Nanay Candida. Mukhang may gagawin na namang mga usal ang mga kalaban na mga matatandang bangkilan. Kaya wika nitong si Nanay Candida sa kanyang mga kasama. Sides, Unsing, mukhang may binabalak na naman ang mga bangkilan. Kailangan natin na maunahan ang kanilang mga gagawin at makontra. Ngunit kakatapos pa lamang ng pagkawikang iyon nitong si Nanay Candida, biglang nabiyak ang lupa doon sa unahan at may mga sumisingaw na mga usok. Kaya nasabi na lamang nitong si Nanay Candida, nahuli na tayo. Sa tingin ko, mukhang may tinatawag ang mga iyan na natitiyak kong kampo ng mga demonyo. Kayo na muna ang bahala sa mga aswang na bangkilan, Sides. Kailangan kong mapigilan ang paglapit ng mga tinatawag ng mga aswang na ito. Matapos na masabi iyon nitong si Nanay Candida, wala na itong inaksayang mga sandali. Mabilis itong tumakbo papunta doon sa kinaroroonan nila ni Butchok at sa isang iglap, agad nang tumulong sa pag-atake itong si Nanay Candida doon sa mga aswang na nandoon. At wika ng matandang babaylan, Buno, kailangan kitang isama doon sa harapan. Tayo ang haharap sa mga nilalang na tinatawag ng mga bangkilan. Kailangan kitang isama doon sa harapan. Tayo ang harap sa mga ito. Kailangan na mapuksa natin ang mga ito bago pa tuluyan na makalapit sa ating kinaroroonan. Dulong BOTYOK, hawakan ninyo ang bahaging ito at huwag ninyong hayaan na may mga makakalusot at makakalapit. At batid kong nakita mo na din ang grupo nila ni General Berto. At batid ko din ang kasabikan mong labanan ang isang alas na iyan. Sa muli, ang paalala ko lamang ay mag-iingat ka. Sagot naman itong si BOTYOK. Ako na ang bahala, Nanay Candida. Mag-iingat din kayo. Matapos ang tagpong iyon, mabilis nang tumakbo si Nanay Candida at Buno pabalik doon sa bandang harapan. At nakita nila doon sa unahan ang pagtatakbuhan ng mga kakaibang mga klaseng nilalang. Mapupula ang kulay ng mga balat ng mga ito at kay hahaba ng kanilang mga bisig na mayroong napakatulis na mga kuko. May mga sungay din ang mga ito na agad na natitiyak nitong si Nanay Candida na mga mandirigmang dyablo ang mga ito. Bukod pa sa mga nilalang na mapupula ang mga balat, may nakita din silang iilang mga nilalang na parang mga puno ng kahoy na may dalang mga pamalong gawa sa kahoy at mga baging na latigo. Ngunit kakaiba ito doon sa mga lamang lupa na nakakalaban na nila ni Nanay Candida nung unang mga panahon dahil di hamak na mas malalaki ang bulas ng mga ito. Kung susumahin, dudublihin ang laki at tangkad ng mga ordinaryong tao sa mga ito at kung tutuusin, parang mga higante na. Mabilis din ang kilos ng mga ito na tumatakbo papalapit sa kanila. Wika na lamang nitong si Nanay Candida. Mahabaging Diyos, kailangan kong tawagin ang aking gabay. Masyadong malakas ang kanilang pwersa at ang dami ng kanilang bilang. Ngunit bago pa tuluyan na matawag nitong si Nanay Candida ang kanyang gabay, agad nasabad naman na wika nitong si Tia Sidis. Nanay Candida, huwag mo munang tawagin ang iyong gabay. Napakadelikado iyan sa magiging kapalit. Baka iyan pa ang magiging sanhi na malalagay sa alanganin ang iyong buhay. Ako na ang bahala sa mga iyan. Napatitig itong si Nanay Candida kay Tia Sidis. Alam ng babaylan na may mga karunungan din itong si Tia Sidis sa pagtawag sa mga mandirigmang mga engkanto na katulad ng mga kakayahan ni Tatay Dadoy. Kaya ipinaubaya na niya ang pakikipaglaban sa mga mandirigmang dyablo kay Tia Sidis. Sagot naman nitong si Nanay Candida.
Ikaw ang bahala, Sidis, at maraming salamat. Ako na din muna ang bahala sa mga aswang na bangkilan. Matapos na masabi iyon nitong si Nanay Candida, agad na yumuko itong si Tia Sidis sabay ng mga pagbuka-buka ng bibig ng babaylan. At makalipas naman ang ilang mga segundo, biglang nabibiyak ang lupang nasa kanilang kinaroroonan sabay ng pag-alagwa ng mga mandirigmang anino nitong si Tia Sidis na may bitbit na mga karet. Agad na sinalubong naman ng mga aninong ito ang mga mandirigmang dyablo ng mga bangkilan at mas lumala pa ang bakbakan doon sa lugar na iyon na napuno na ng sigawan, hiyawan at mga pag-igik.